Yun, what's up mga idol? This is the reason why kung bakit tinitigil namin yung pagnegosyo namin dahil po ay ano talaga, yung rent namin dito ay shit. Unang-una, salamat kay ano, yung may-ari dito sa bahay dahil pinarent kami ng 1 year sa loob ng isang taon. Hindi naman sa kontrata yung tinira namin dito ay ano lang, may sadya talaga na pag talo ka, talo ka talaga. Kaya ang mga lods, yung dahilan po ay ito po yung dahilan mga lods. Unang-una, yung rent dito sa bahay kasi 2 story to, may dalawang kwarto sa taas, may terrace. Tsaka yung haba po nito ng area ay lahat ano, 60 to 70 square meter ata to. Ay 50 to 60. Malaki to area mga lods. Tsaka may ano, may second floor. Kaya at saka tatlo lang kami. Ito ang dahilan mga lods. Yung rent dito ano, 7K per month. Hindi pa kasali yung tubig tsaka kuryente. Aabot talaga siya ng 8.5 a month. At saka yung pang-araw-araw namin. At dito naman sa area na to ay hindi siya crowded, hindi siya squatter. Ano lang ito, para siyang village. Minsan lang ang bumibili yung mga kapitbahay. Kaya wala talagang ano, bumibili. Minsan lang. Pag may okasyon, may pista, ganun, malaki yung kita. Pero pag wala, wala talaga. So, yung rent, 7,000 a month, 8.5 yata. Aabot silang 8.5. Tapos magsi-sales lang kami dito isa-isang araw, ano, 1,000. Pinakamalaki 1.5 yung sales. Tapos hindi naman sa iyo yun, di ba? Kasi kapital mo yun. Yung ano mo lang, yung patong mo lang, yung equivalent nun, magkano lang. Pag 1K sa isang araw, ano, may 150 to 200 ka, depende kung ano binibili, di ba? Yung kunwari, ano, 150 times 30 days, ano lang, nasa mga 3 to 4K yung sa'yo. Tapos yung renta dito 7K, aabot ng 8.5, di ba?
Tsaka pangalawang rason, mga lods, ano, mahirap talaga pag wala kang service sa pag bumibili ka doon sa market. Kasi mabigat to. Mabigat to. Mga dilata, mga ganyan. Yung ginamit namin, ano, motor lang. Tapos malayo pa. Hindi talaga. Pag talo ka, talo ka talaga. Kaya yun lang, mga lods. And salamat pa rin sa at least may natutunan kami kung paano para sa susunod marunong na kami mag-balance. Kasi dati, pagsimula namin dito, ano ba yun? Kaya yun lang, mga lods. Thank you.